Narito na si Ma'am Luchie.
Totoo yan. O yan na, sige.
Oh, arito na.
Baka mawala ulit.
Luchie Cena, Bongabon, Nueva Ecija.
Mm.
Ma'am Luchie, Igan at Connie.
Magandang umaga po.
Thank you po.
Ay,
Rin po sa inyo, Igan at uh, Connie.
Opo.
opo.
Tanong lang namin, eh, reaction lang po't mag-i-import daw ang gobyerno four thousand metric tons ng sibuyas. Aani ho ba kayo ngayong panahong ito?
Actually, uh, kasalukuyan na pong papasok kami sa anihan ng peak.
Oo.
Ano po, ang puti lalo ay uh, sunod-sunod na po.
Opo. Mm.
At uh, yung pag-i-import po ay uh, medyo tinututulan po talaga natin yan dahil uh, wala, untimely po dahil aani po tayo at papasok sa peak season.
Mhm.
Yun po ang problema natin.
Eh sabi daw kaya mag-i-import para bumaba ang presyo ng sibuyas at uh, siyempre lack, uh, law of supply and demand ho.
I see.
Parang ang, ang supply ho ba, kamusta Ma'am Luchie? Kung mag-aanihan eh, sobra-sobra ang supply ba?
Siyempre po, uh, nung gumagawa sila ng pag-amba ng importation, yun po eh, yung inaani na yun ay uh, tira po ng bag- bagyong Pepito. Natural po na medyo mataas yun dahil kokonti pa.
Oo.
Pero uh, nagkaroon pa rin po ng stock nung previous year na napakarami po hanggang first week ng February, eh meron pa pong inventaryo noon.
Okay.
Ngayon, ay uh, pumapasok na po yung anihan natin, lalo po yung puting sibuyas. Pero kung ang titignan po natin ay pulang sibuyas, ay marami na rin pong umaani.
Okay.
Pero hindi pa po kasaksaan, pero papasok.
Uh-huh.
Ang puti po ay ganun din dahil marami pong ani talaga yan. Kung ikukumpara yung ani natin sa pulang sibuyas, ay kokonti po. At ang sinasabi nilang i-importin ay pula. Ang pula po ay kailangan lamang yan kapag ka po uh, uh, kailangan ng ikonsumo yan. Dahil ang unang kinukonsumo po ay puti. Susunod lang po yung pula.
Ah, pula.
Meaning, pag umani ka po ng pula, ay tuwirang konti lang po ang palengke. Ang mas marami po ay yung puti.
Yung puti.
Dahil karaniwan po sa pula ay ilalagay sa cold, cold storage. At doon po nagkakaroon ng, uh, kung, kina, kung kinukulang po ang pula, doon dapat
Mm-hmm. Doon lang ilalabas.
Oo.
mag-angkat.
Oo, ma'am.
Opo. Hindi, doon po sila mag, magsasabi na mag-aangkat kung may kakulangan.
Oo.
Sa
Hmm, okey.
Opo, opo.
ngayon po ay, uh, paano po kaya masasabing may kakulangan tayo samantalang uh, hindi naman po nakita pa yung eksaktong ani, ilan ang aanihin sa peak season, yung pong bulto ng inaani. At sinasabi natin may kakulangan.
Mhm.
Opo. Magkano ba?
Yun po, yung sa
Magkano presyo sa farm gate po ngayon ng sibuyas, Ma'am Luchie?
Ang presyo po ng puti rito ay lumalaro po sa sesenta pesos per kilo.
Opo.
Ang problema po natin pagdating sa merkado ay uh, tumataas.
Magkano?
Yun po ang dapat tingnan. At uh, marahil siguro po kung halimbawa ang presyo natin ay sesenta at may monitoring po yung pamahalaan na mataas, ay ala po sa kamay namin yon.
Oho, pero ang ano mo ano monitoring niyo sa merkado kung magkano pagkabili sa inyo, magkano pinapatong?
Uh, mababa po rito sa public. Abe, ma- depende po yan. Ma- mga tatlo hanggang apat na kamay po ang dinadaanan marahil dahil may mga ahente pa ho yan.
Oo. Okay.
Lalo kung lean month at uh, papasok pa lang sa, sa pag-ani, eh siyempre po, uh, pataas ng pataas yan. Ibig sabihin, yung demand tumataas.
Anong effect, Ma'am Luchie, anong epekto pag natuloy yung importasyon ng sibuyas sa local farmers?
Malaki po ang impact niyan kung yung pong i-import ng ating pamahalaan ay pawawalan sa market.
Mhm.
Ano po?
Hmm.
Ah... Uh, yung pong salitang importation pa lang sa, sa linya po ng magsasaka ay malaking bagay na natatakot po ang farmer. So inaani nila nang wala sa panahon ang sibuyas dahil uh, inaapura po yan at alam nila babagsak.
Oy. Oy.
Pangalawa, ang impact po niyan kapag ka po sinabi ng mga trader, hindi naman po lahat ng trader ay uh, uh, maayos, ano po, may pagsasamantala po riyan.
Oo.
So ang gagawin niyan, kapag uh, nalaman na andyan na imported at bumabaha na sa market, i-offer po ngayon ng ating mga magsasakayan. So ano po mangyayari? Nasa samantala po nung iba, ano po, nung ibang mga trader ang ating
Oo. Oo.
Mm.
magsasaka. So ano po mangyayari? Lalo na kung mag-i-import ng untimely na kung kanilang ilalabas ito sa market.
Oo.
At magsasalubong po itong ating anihan.
Ah.
Okey.
So babaha po.
Okay.
Mm. Pero ma'am, sabi naman four thousand metric tons ang kanila pong i-import.
four thousand lang, no? Oo.
Oo, malaki na ho ba yun at makakaapekto na ho ba yung four thousand, ah, metric tons na yon sa ating mga magsasaka?
Uulit, uulitin ko po yung sinabi ko, napakalaking impact po nun sa merkado.
Malaki pa rin, okey.
Kahit four thousand lang.
Kahit four
At
Oo.
thousand lang.
alam niyo po, hindi po ganun ka-alerto ang ating magsasaka. Pagka sinabi po ng mga trader, andyan na ang imported, hindi totoong four thousand lang ang kanila in-import. Alam niyo po, may pang, may pag-aalilangan ng magsasaka lagi. Hindi lang yun ang sinasabing i-import, kahit four thousand lang ay i-import nila. Dahil andyan na nga po yung yung mga sinasabi natin ng mga mga trader na hindi, adamant din po sila.
Okay.
Alam niyo po ba na ang trader din, kapag ka nalaman din kung magkaminsan na may imported, hindi po masyadong bibili yan dahil natata, natatakot yan na mabibili sila halimbawa ng mas mataas sa local at makita na merong imported, eh baka magsalubong yan pag ibinyahin nila yan at isinapalengke, Sila naman ang nag-aalala, babagsak ang presyo sa dadala nilang merkado.
Oo. Ayun.
So marami pong pros and cons yun.
Eto, Ma'am. Opo, opo. Ma'am Luchie, eto sabi niyo, ano, sixty pesos sa farm, ang farm gate ng sibuyas.
Yung, yung puti po.
Yung puti, sixty.
Puti.
Eto, sa price monitoring po ng Department of Agriculture mula January twenty-seven hanggang February one, yung puti ay binebenta po ng one hundred eighteen to one twenty. So halos isang daang porsyento ang uh, itinataas po sa merkado pala.
Ah, ah, nung panahon po na yon, ang presyo rito eighty to eighty-five.
Ah, eighty naman sa inyo.
Mhm.
Tama, January to February one.
Opo. Yun po.
Ang red onion naman, magkano ang farm gate ng red onion?
Sa ngayon po ay ninety
ninety. Ayun, binebenta po.
to one hundred. Opo.
Binebenta po ng panahong nabanggit natin, one hundred forty-two to one hundred forty-five yung red onion.
Mm.
As per D T A, D, D A po yan, ha?
Ah,
Department of Agriculture.
ah, ah, ang pinag-uusapan po natin ay sa ngayong kalakaran. Yun po yung sinasabi natin na lean month na kung saan natural po na sobrang aga at ang inaani ay yung tira lang lamang, lamang ng bagyo, which is natalo din naman yung ibang farmer. So tayo, ngayon, mag-i-import sila at uh, kung sabihin kanina ay andyan na raw, uh, ang pakiusap lang natin sa ngayon, ano po, kung sila ay umi-import ng sinasabi na kakaunti lang, sana naman, dahil tayo ay papasok sa pag-aani, huwag nila munang pawalan.
Aha, aha. Ah.
Mm.
Ilagay muna sa
Huwag nilang pawalan kasi umaani.
After na lang pwede.
ilagay muna sa storage facility yung in-import.
Oo.
Opo, at ah, ngayon po ay uh, ngayon lang kami nakaranas ng ganun. Na kung kailan papasok ang ani at saka nag-amba ng importation. At uh,
Ang ngayon lang
'Di ba nangyari na rin?
ngayon lang po kami naka, naranas na nag-import, eh papasok sa anihan.
ng anihan. Ah.
Mm.
Ngayon lang po nangyari yun kasi ang ah, sa history po, kasi po, ang pag-i-import ay yung may kakulangan sa malapit na yung maubos na yung na-imbak sa storage. At yan po yung mga buwan ng September, October.
Okay. Opo.
Napaunti na yung supply na binili na sibuyas dito. Kaya nga, how come na malalaman na meron tayong kukulangin ng ani, samantalang hindi mo pa nga nalalaman ilan yung iaahon sa kabukiran ng nitong magsisibuyas.
Oo.
Gano'ng impact nitong bumper harvest na to?
Sabagay, oo nga rin naman.
So,
Mm.
Paano nilang ginawa yon?
oho. So ibig sabihin, hindi dapat mag-import sa panahon ngayon.
Dahil hindi pa nila alam kung ilan.
O,
Mm.
opo, hindi po, um, pwede rin namin sabihin na kung meron silang datos, eh hindi po kumpleto yon.
Dapat bumaba sila rito, tignan nila kung ano ang katayuan.
Okay.
Bagaman, alam niyo po ba nangyari two thousand twenty-four, eh talagang umunti yung pula ng taniman, pero ang puti po ay napakarami. Dahil lang
Ah.
Mm.
po rin yon sa kalugihan ng two thousand twenty-four.
Ayun.
Okay. Eto.
two thousand twenty-four, ala pong nakinabang, maging magsasaka at saka po ang trader.
May, may nakibahagi ho rito si zero seven six six.
Lugi po lahat. Lugi.
Sabi niya, kaya gusto nila mag-import ng sibuyas at pati bigas, nabanggit, kasi gusto nila mabaon sa utang kaming mahihirap na magsasaka. Totoo ba yon, Ma'am Luchie?
<laughs> Ah, ah, yung pong tuloy na pag-import ng ating pamahalaan, isang dahilan po yan ng paghihirap ng ating magsasaka.
Mhm, mhm.
Hindi ba?
Dahil ang tinatangki, ah, dahil ang tata, parang ang tinatangkilik nila sa ngayon, kapag ka po ginawa nila, hindi po kaming magsisibuyas o magsasaka ang tinutulungan, ang magsasaka ng ibang bansa.
Mm-hmm.
Mhm, mm.
Mm-hmm. Pero hindi ba sapat yung mga tulong na, na nararamdaman yung binibigay naman ng gobyerno o meron ba?
Maganda pong tanong yan. Ang tulong po ng pamahalaan, tingnan po sa magsisibuyas. Cold storage. Ano po ang ilalaman sa cold storage to augment yung lacking ng supply o shortage ng supply?
Mhm.
Saan po namin gagamitin yon? Kaya nga po nagbibigay sila ng, ng, ng uh, ahensya. Dapat po, wala nang importation kapag ka nagbigay sila ng cold storage. Dahil ang high value crops naman po ay uh, patuloy na tumutulong sa produksyon.
Mhm.
So taliwas po sa layunin talaga.
Alright.
Nagbibigay ng post-harvest facilities, nagbibigay po sa production. Ang inputs po, hindi po kailangan. Nagpapasalamat po tayo dyan. Pero yung importation, wise na enough naman po sana kung kailan dapat paratingin.
Okey. Ar Ma'am Ma'am Luchie, doon naman po tayo sa kamatis.
Ba yun?
Kamusta naman ho ang ating supply? Sabi ho ngayon, ah, kasi 'di ba nung nakaraan ang mahal, oo.
Mag-i-import din ba?
Ano ba ang sabi, o
<laughs> Wala pa.
<laughs> Ah, alam niyo po, yung kamat, yung pong kamatis eh nakatutuwa, ano po.
ano ba ang inyo pong
Bakit?
Kapag pag po mataas, lahat nag-iingay. Ngayon po, na pwede na ibato sa buong Metro Manila.
<laughs>
Dahil wala pong tumutulong.
May tomatino.
Saka kimi rin po kaming magsasaka.
<chuckles> Oo.
Kimi po kami doon. Dahil alam po natin, madali pong mabulok yan. Pero tingnan niyo po yung, yung mga senaryo.
Mhm.
At ito rin po ang sasabihin ko. Yung pong sibuyas na kami nagkabuluka, kahit na may storage kami, bagsak ang presyo, oversupply,
Hmm.
Mm.
hindi po kumikibo ang ating pamahalaan.
Oo.
Okey. Sigu okey.
O bakit po ganon? Bakit po ganon?
Okay.
Ma'am, ito na lang. Siguro parang ano ba ang ating ginagawa? Baka meron din para hindi ho daw mabulukan. Tinuturuan daw kayo ng mga iba't ibang, ah, ahensya ng gobyerno, particular na ng D A, para hindi ho mabulok, may, may bottling, may mga ganun daw kayo.
May mga budget na sa Cold storage facility.
Cold storage, tapos yung bottling daw ng mga kamatis para gawing parang dip or whatever.
Ah, sauce.
Ano bang, oh, mga sauce. O, ano bang inyo pong...
Ah, actu- actually po, hindi naman po natin kinakailangan. Nagpapasalamat po tayo sa cold storage. Ang tanong nga natin, eh, what for yung ating cold storage?
Mm-mm.
Hindi po ba para wag na tayo umangkat?
Opo.
Mm.
O, eh, tingnan muna natin, na, tingnan po natin muna ang produksyon.
Dahil na doon yung mga supply.
Nagpapasalamat po tayo dyan. Ang kinukontesta lang natin, yung untimely na pag-i-import.
Mm. Alright.
At ang pakiusap na natin, kung andyan na yan sa ating sekretaryo, eh huwag mo na ilabas naman. Kawawa naman itong magsasaka, lugi nga ng isang taon. Eh di,
Pakitain muna yung mga magsasaka. Unahin yung mga pag-ani sa
opo,
Local.
inyo. Oo.
Ah.
opo, hindi naman po tayo against sa importation kung nasa tamang panahon ang
Alright.
Okay.
pag-i-import po.
Okay.
Ma'am Luchie, salamat at nadinig namin ang mga magsasaka sa Bongabon, Nueva Ecija.
Thank you, ma'am.
Ingat po kayo.
Thank you, ma'am.
Sige po, salamat.
Mananawagan kami. Okay. Si Ma'am Luchie Cena, Manager, Valiant Primary Multipurpose Cooperative Incorporated ng Bongabon, Nueva Ecija. Mga magsasaka po sila ng sibuyas at kamatis.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.